Noong 2017, sumikat sa internet ang isang lalaki na kakaiba kung magbudbod ng asin sa karne. Nakaputing damit siya, nakasalamin, at parang laging may kumpiyansa sa sarili. Siya si Salt Bae, ang chef na naging sikat dahil sa isang maikling video. Sa loob lang ng ilang araw, kumalat ito sa social media. Maraming tao ang gumaya sa kanya at gustong makita siya sa personal. Pero paglipas ng ilang taon, nagbago ang lahat. Ang dating hinahangaan, ngayon ay madalas ng pinagtatawanan. Kaya ang tanong, paano nga ba siya nawala sa taas ng tagumpay? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Bago siya naging Salt Bae, si Nusret Gökçe ay isa munang batang mahirap mula sa Turkey. Dahil walang pera, tumigil siya sa pag-aaral at nagsimulang magtrabaho bilang tagaputol ng karne sa edad na 14. Araw-araw siyang nagtatrabaho ng mahaba, minsan 18 oras, para lang matuto. Sa sipag at tiyaga, nakapagbukas siya ng sarili niyang steakhouse sa Istanbul noong 2010. Doon nagsimulang magbago ang buhay niya. Noong 2017, nag-upload siya ng video kung saan pinakita niya ang kakaibang paraan ng pagluluto at pagbudbod ng asin. Ang paraan niya ng pagbuhos ng asin mula sa siko ay naging sobrang sikat. Maraming natuwa at naaliw sa estilo niya. Mabilis siyang sumikat at mula noon, hindi lang siya basta naging chef, naging artista at brand rin siya. Dahil sa kasikatan niya, nagbukas siya ng mga restaurant sa iba't ibang bansa tulad ng Dubai, Miami, London at New York. Maraming artista at mayayamang tao ang kumakain sa mga restaurant niya para lang makasama siya sa litrato. Hindi lang pagkain ang binebenta niya kundi pati karangyaan. Pero kasabay ng pagtaas ng pangalan niya, lumabas din ang mga reklamo sa kanya. Sa mga restaurant niya, sobrang mahal ng pagkain. Ang fries, $25. Ang Red Bull, $15. At ang gold steak, halos $1,500. Ipinost pa niya minsan ang resibo ng customer na gumastos ng mahigit $180,000. Dahil dito, maraming tao ang nainis at nagsabing mayabang na siya. Habang dumarami ang mga branch niya, dumami rin ang mga issue niya. May mga reklamo na bastos daw ang mga staff, sobrang taas ng singil sa pagkain at may mga kaso pa laban sa kanya. Dumating pa sa punto na pinapaalis na siya sa ilang event dahil hindi maganda ang ugali niya. Unti-unti, nawalan na ng gana sa kanya ang mga tao.
Matapos magsimulang bumagsak ang pangalan ni Salt Bae, marami ang nagtanong kung ano nga ba talaga ang dahilan ng pagkawala ng kanyang kasikatan. Ayon sa mga ulat at kwento ng mga dating customer at empleyado niya, may tatlong malaking dahilan raw kung bakit tuluyang nawasak ang imahe niya. Ayon sa libo-libong review online, ang sagot ay hindi. Maraming nagsabi na matigas, walang lasa, at nakakadismaya ang mga steak sa restaurant niya. Tinawag pa itong pinaka-overpriced na pagkain sa buhay namin. Sa London branch niya, bumaba ang kita nila ng higit 40%, kaya napilitan silang mag-alok ng mas murang lunch menu para lang mapuno ang mga mesa. Sa Boston branch naman, pansamantalang ipinasara ito ng health department dahil sa maraming paglabag, tulad ng hindi pagsusuot ng mask ng mga staff at mga harang na fire exit. Ang unang dahilan ay tungkol sa kanyang produkto. Maraming nagsabi na ang mga ibinebenta niyang pagkain ay puro palabas lang at hindi sulit sa presyo. Ang pinakakilala niyang putahe ay ang golden steak na nakabalot sa makintab na edible gold leaf. Ngunit ang totoo, wala itong lasa at wala ring espesyal na texture. Para lang itong manipis na piraso ng papel na nakakain at mabibili pa nga sa online sa halagang mga $10. Pero sa restaurant ni Salt Bae, ibinebenta ito sa libo-libong dolyar. Sa una, natuwa ang mga tao dahil kakaiba at sosyal ito pakinggan. Pero nang mawala na ang uso, nagsimula nang magtanong ang mga tao kung masarap ba talaga ang pagkain niya. Ayon sa libo-libong review online, ang sagot ay hindi. Maraming nagsabi na matigas, walang lasa, at nakakadismaya ang mga steak sa restaurant niya. Tinawag pa itong pinaka-overpriced na pagkain sa buhay namin. Sa London branch niya, bumaba ang kita nila ng higit 40%, kaya napilitan silang mag-alok ng mas murang lunch menu para lang mapuno ang mga mesa. Sa Boston branch naman, pansamantalang ipinasara ito ng health department dahil sa maraming paglabag, tulad ng hindi pagsusuot ng mask ng mga staff at mga harang na fire exit. Ang ikalawang dahilan ay tungkol sa kung paano siya bilang boss. Sa camera, nakikita siyang masayahin at palabiro. Pero sa likod nito, ayon sa mga dating empleyado, isa raw siyang istriktong pinuno na mahirap pakisamahan. Lumabas ang mga reklamo na kumukuha umano siya ng bahagi ng tip ng kanyang mga staff na umaabot mga 3% sa bawat kita nila. Nang may mga empleyado sa New York branch na nagtangkang magsabi tungkol dito, agad daw silang tinanggal sa trabaho. Kalaunan ay nagsampa rin sila ng kaso at nanalo na nagresulta sa mahigit $200,000 na bayad sa kanila.
Ngunit hindi doon natapos ang mga reklamo. May mga nagsabi rin na parang hari daw ang ugali ni Salt Bae sa loob ng kanyang mga restaurant. Ang dating hinahangaan ng mga tao sa internet ay unti-unti nang nakikita bilang isang tao na mapang-abuso at makasarili. Ang ikatlong dahilan ay ang mga iskandalong pampubliko. Habang lumalaki ang kanyang ego, lalo lang rin siyang nagkakaroon ng walang pakialam sa mga nangyayari sa kanyang paligid. Noong 2018, habang nagugutom at nahihirapan ang mga tao sa Venezuela, nagpost siya ng video kung saan pinakakain niya ng mamahaling steak ang diktador ng bansa na si Nicolas Maduro. Dahil dito, nagalit ang maraming tao at nagkaroon pa ng protesta sa harap ng kanyang restaurant sa Miami. Mas lalong lumala ang lahat nang magkaroon siya ng aksidente sa isa sa kanyang mga restaurant sa Istanbul. Habang ginagawa nila ang isang fire show, biglang sumabog ang apoy at tinamaan ang isang mesa ng mga customer. Apat ang malubhang nasugatan at isa pang turista ang nagtamo ng third-degree burns sa halos kalahati ng katawan niya. Ang mas masama ay sinubukan pa raw ng restaurant na burahin ang CCTV footage para maitago ang nangyari. Noong 2022 naman, sa mismong araw ng FIFA World Cup Final, naganap ang isa sa mga pinakamatinding laban sa kasaysayan ng football. Ang Argentina ay nanalo laban sa France at ang buong mundo ay saksi sa tagumpay na iyon. Ang mga manlalaro ay nagyakapan, umiyak at sabay-sabay na nagdiwang ng panalong inalay nila sa kanilang bansa. Lahat ay puno ng emosyon at respeto sa sandaling iyon, hanggang sa biglang lumabas si Salt Bae sa gitna ng field. Habang abala ang mga manlalaro sa pagdiriwang, bigla niyang pinasok ang lugar na para lamang sa mga champion at opisyal. Lumapit siya kay Lionel Messi at paulit-ulit na hinawakan ang braso nito kahit halatang ayaw ni Messi. Sa huli, nakakuha rin siya ng litrato, ngunit hindi doon nagtapos ang ginawa niya. Kinuha pa niya ang mismong World Cup trophy, isang bagay na dapat hawakan lang ng mga nanalong manlalaro at mga pinuno ng bansa. Umasta siyang parang bahagi ng koponan habang kumukuha ng litrato na hawak ang tropeo at kinakagat pa ang medalya ng isa sa mga manlalaro. Mabilis kumalat sa internet ang mga video ng pangyayaring iyon at halos lahat ay galit. Para sa mga tao, nilapastangan niya ang isang napakahalagang sandali sa mundo ng sports. Hindi na siya tinitingnan bilang nakakatawang meme o cool na chef. Sa halip, tinawag na siyang walang respeto at sobrang desperado sa pansin. Dahil dito, napilitan ng FIFA na magsagawa ng investigasyon at tuluyang ipagbawal si Salt Bae sa lahat ng susunod na event.
Akala ng marami pagkatapos ng kahihiyang iyon ay magpapahinga na muna siya at mananahimik. Pero nagkamali sila. Ilang linggo lang ang lumipas, may bagong video na naman na kumalat. Sa pagkakataong ito, pinilit daw ni Salt Bae na makapasok sa isang private after party na dinaluhan ng mga sikat na artista at atleta. Ayon sa mga ulat, hindi siya pinapasok sa loob. Nakatuxedo pa siya at nakasuot ng signature sunglasses. Ngunit pinigilan siya ng security sa mismong entrada. Para sa isang taong dati ay pinagsisilbihan ng mga A-list celebrity, masakit makita na siya ngayon ay pinapalayas na sa mga ganitong event. Ang taong dati ay iniimbitahan sa mga pinakamahalagang pagtitipon, ngayon ay hindi man lang makapasok sa pinto. Upang takpan ang kanyang kahihiyan, nag-post siya sa Instagram ng mga video na kunwari ay galing daw siya sa ibang party. Sinabi pa niya na hindi naman daw talaga niya gustong pumasok. Pero halatang hindi ito totoo. Sino ba namang nagsusuot ng tuxedo at dumadaan lang sa tabi ng VIP party? Halos buong internet ay nagtawanan at pinuri pa ang mga security guard na hindi siya pinapasok. Doon tuluyang nawala ang natitirang respeto ng mga tao sa kanya. Ang dating iniidolo, ngayo'y naging halimbawa na lang ng pagkakamali. Mula sa pagiging sikat na chef na gustong makasama ng lahat, naging tao na lang siyang ayaw nang makita muli ng marami. Sa huli, malinaw ang nangyari. Pwede kang bumuo ng brand, pwede kang sumikat dahil sa internet, pero kung puro palabas lang at walang laman ang ipinapakita mo, hindi ito magtatagal. Si Salt Bae ay nagkaroon ng malaking pagkakataon para gumawa ng tunay na pangalan sa mundo ng pagluluto, pero mas pinili niyang habulin ang kasikatan kaysa kalidad. Ngayon, kahit mayaman pa rin siya, sirang-sira na ang reputasyon niya. Isa siyang paalala na ang kasikatan ay hindi kayang palitan ng tunay na respeto. Kaya sa panahon ngayon na halos lahat ay gustong sumikat online, importante pa rin ang tunay na talento at kababaang loob. Maraming tao ang gustong makilala, pero nakakalimutan nilang mas mahalaga pa rin ang ginagawa mo kaysa sa itsura mo sa camera. Kasi sa dulo, mas tatagal ang may laman kaysa sa puro porma lang. Sa tingin mo sa panahon ngayon, mas madali bang sumikat dahil sa galing o dahil lang sa ganda ng content sa social media? I-share mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.